Magandang araw at napakagandang araw ngayong panahon at walang ulan. Ayan yung mga boss. Oh. Ayan yung pinakamabilis namin Amazon. Si Idol Ian. Ayan. Na-update lang namin kayo sa aming mga nagawa araw-araw. Ayan. Mga natatapos namin. Oh. Ayan. Doy, shout out Doy.
Hello.
Oh. Sa mga viewers dyan, yan ang si Juan
Alias Waway.
alias Waway. Ayan, umuwi pa ng Bicol yan pagka tuwing hapon.
<laughs> Member ng Street Boys yan.
Oh, shout out sa mga taga Bicol, yung ito si Boy Ian. Tuwing linggo lang pala na uwi ng Bicol, hindi araw-araw. Eh, pahingi akong halo kay pa.